Diyos ko. Anong ginuba sa kuya ni Kula? Kula!
Aray.
Oh, sus.
Go.
Ginurubuton mo sa buhok ko.
Oh.
Oh, ano nangyari sa imo? Para nakaduwa pa sana kita. Mahagad pa nga na ko sa imo kipantulo.
Dahil natama, natama na Monica. Habo ko na.
Nahiling mo na ang grabe ang kaanuhan mo sa kuya. Tapos hanggang duwa ka man sana palan.
Kuminulog supot lang ko.
Ay sus.
Ito nga ni, sagad na nga nito. Pirit na nga ni ang panduwang ito.
O pero na itong panduwang ito pa.
Malala ka pala, Monica.
Para diyes minutos.
Hindi ta kakaya.
Jesus Maria Joseph, grabe man kay ang gulo-gulo. O ano?
At nga ni kuminulog supot lang ka, oh.
Ang
Nalingawan ko so panggakot ko digdi yung kunyan.
tanse?
Oo.
Ang kay niya ni kay nabulong, pantuluhan ta. Tangani kay magkurlog ang lawas mo.
Dahil, dahil. Dahil na kaya talaga. Ah!
Dali na.
At alay, habok ko na!
Dali ka na. Dali na nga ni.
Habok! At habok ko na, Monica!
Abo mo na. Dali na.
Habok ko na! Habok ko na, dahil ko na kaya. Iatog-atogan mo ako. <laughs> Makulog ng putlan. Makulog pa parte digdi, oh.
Hoy, Kula.
Ay, Monica.
Tagarubuyong ka na naman.
Katagay lang.
Asikasuhon mo ako.
Kasi kasunata.
Hmm.
Ano kaan? Ay, sus!
Hmm, dakula na.
Balos ka?
Ay, bako! Pagkatapos mo sa kuya kabugti eh.
Alat ka, Monica. Ako, dahil man ako matubod na balos ka. Bibugtan takapan sa nakan sarong aldaw. Ngunyan, balos ka na.
Aw, araw ka di ka madali sa kuya magbutog.
Paliguan!
Iyan sa nang mo aram.
Baka kung dahil ka sana natunawan kamuting kahoy.
Kamuting kahon at nagausan.
Dahil ko man ang panagutan.
Panugutan mo na.
Dahil ko ang panagutan.
At tayo, panagutan mo na.
Bao ko man nga niyan.
Sa imo ini.
Anong malay ko kung binurugtian ka duman sa Manila? Tapos minuli ka ligdi, puminabugti ka man sa kuya. Grasya na ako na naman, dahil ko pa man ako ready mag-agom.
Pagkatapos mo sa kuya, pagkatana eh. Dahil mo ako atop arugong ka ina eh.
So, dahil man ako naligayahan kang bugti ang tang duwa. Nagkarala po na ako, nagpahilada pa nga niya ako.
Kasi sa sala, grabe ang gulo-gulo mo. Ano ba na ako?
Kumakam, bibugtan pa sa nakan sarong aldaw. Butog agad.